Namangha at naantig ang puso ng mga netizen sa dalawang lalaki na naglakad mula Cagayan de Oro papuntang Maynila para sa isang misyon. April 3 nang magsimulang maglakad sina Mario Logroño at Arnil Butong na pawang mga mountaineer. Tanging dala nila ilang gamit pantulog, mga tent at inuming tubig. Ang pakay nila, kumalap ng pondo at tulong pambili ng gamot para sa mga may sakit nilang kabarangay sa Bukidnon. Habang nasa daan, may ilang mga mabubuting loob daw na nagpatuloy at nagbigay ng tulong sa kanila. Pasado alas 4 ng hapon kanina, nakarating na sa Luneta Park sina Mario at Arnil. Sa kabuuan, nasa 1,360 kilometers ang nilakad ng dalawa.
Hindi maitago ni Attorney Freddie Villamor ang kanyang paghanga sa dalawang kababayan natin na naglakad mula Cagayan de Oro papuntang Maynila. Wow, amazing! Proud of them! Yan lamang ang ilan sa nasabi ni Attorney Villamor sa ginawa ng dalawa. Dalawang lalaki ang matagumpay na natapos ang Walk for a Cause mula Cagayan de Oro hanggang Manila. Sina Mario V. Logroño at Arnil Pontemayor Butong ay nagsagawa ng pambihirang paglalakbay sa pamamagitan ng paglalakad mula Cagayan de Oro City hanggang Maynila. Ang kanilang marangal na layunin ay tulungan ang mga batang mahihirap at individual na may mga karamdaman sa Manolo Fortich, Bukidnon. Ang kanilang buwanang paglalakbay ay umabot ng mahigit 1,000 kilometro at nagtapos sa Luneta Park, na siyang kinaroroonan ng Kilometer Zero. Ang dahilan nila, upang matulungan ang mga mahihirap at mapakain ang mga bata sa ilang barangay ng Manolo Fortich, Bukidnon, upang isulong ang paglalakad bilang pinakamahusay na paraan upang mag-ehersisyo at turuan tayo sa mga benepisyo nito at hamunin ang kanilang sarili sa kanilang mga limitasyon. Magbibigay ang organisasyon ng detalyadong dokumentasyon ng kanilang mga pagsisikap, kabilang ang pagbibigay ng mga pagkain at gamot sa kanilang mga benepisyaryo.
Meron kaming kabarangay na gusto naming tulungan doon yung hirap na hirap sa buhay. Yun ang number one na dahilan. Kasi yung mga nagbibigay ng sponsor, yung mga pangtubig, yung sobra doon, bibigay namin din sa kanila.